Kuya Val, pa shout out po Kuya Val. Ayan po mga kalingap, nandito po kami ni Kuya Val sa lighthouse. Ayan.
Shout out sa mga pugi. Kalingap, mabuhay po tayong lahat.
Ayan.
Marios Vlog.
Ayan.
Thank you po.
Ayan. Ayan, marami po salamat Kuya Val. Ayan po mga kalingap. So, nandito po tayo kay Kuya Val ngayon dahil meron nga po tayong naiabot ano, na konting tulong po siyempre sa ating sa Kalingap ano po. So, maraming maraming pong salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, sa lahat po ng mga sumusubscribe sa atin, sa lahat ng mga viewers. Marami pong salamat. At unang-una po sa ating mga from Canada po, maraming salamat po sa mga pinabot ninyo na tulong sa ating mga beneficiary. At ngayon po, paalam na muna po tayo dahil pupunta po tayo sa doon.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan.
Marios Vlog, thank you.
Ayan o mga kalingap, sa ngayon po ay galing po kami sa pag-scout ngayon at kasama ko po si Kalingap Awi nasa unahan. Galing po kami kay Carla Joy. So, nag-scout po kami dalawa. At sa ngayon po, pupunta po ako doon kay Kuya Val para sa lighthouse po. Para makita ko yung mga Amerikano po doon kasi sabi po ay paalis na raw po sila. Kasi ngayon po ay araw ng linggo ano. So ngayon po pagkatapos namin dito mag-scout ay didiretso na po ako doon sa lighthouse. At ayan po si Kalingap Awi oh. Kung nakita niyo ho yung nasa unahan ko. At matulin din po siya magpatakbo. Ayan oh. Kaya nga binabagalan ko lang ang takbo ko para bumagal din siya. Kasi kapag tinuloy na ko, tutulin din niya. Kaya binabagalan ko na lang po yung patakbo ko. Kaya mga kalingap, samahan niyo ako at didiretso ako kay Kuya Val sa lighthouse para makita naman natin at magbibigay po tayo ng kaunting tulong sa lighthouse, sa mga landing pad. So, ayan po. Si Kalingap Awi po, hindi natin alam kung saan yan didiretso. Baka pumunta na yun doon sa Kubo or dito sa lighthouse. Kasi po ngayon araw ng linggo, ano, pupunta na raw sila Kalingap ay sila Kuya Val doon po sa Tarlac kasama ng mga Amerikano. So gusto ko pong makita man lang yung mga Amerikano bago sila umalis. O sige po mga Kalingap, samahan niyo ako doon sa lighthouse. Ayan. Hindi ko po maabot-abot si Kalingap Awi. Ayun. Ayan, pag tinulinan ko, tutulin din yan. Ayan. So ngayon po mga Kalingap, nandito po kami sa Basod na ngayon. At sa ngayon nga po, diretso na kami kay Kuya Val. Sana nandyan pa si Kuya Val. At ayan po si Kalingap Awi ay nasa unahan po natin ano. Ayun, kaya mabagal lang po ang patakbo ko kasi kapag tinulinan ko, tutulin din yan. Kaya alalay lang po ano, kasi mahirap na. Mahirap kasi kapag nakamotor, kaunting pagkakamali mo lang, delikado ka, kaya konti lang, ayan, magkasunod lang po kami. Ewan ko kung didiretso rin po siya sa doon sa lighthouse. At sana po mga Kalingap, samahan niyo po ako ano. At sa lahat po ng mga sumusuporta po sa aking channel, maraming marami pong salamat at sana po kayong magsasawa na manood ng mga ginagawa kong mga video. Lalo na nga po ganito, alas na po ano, tanghali-tanghali na at yun nga po, hindi pa kumakain at sa ngayon pupunta kami ng lighthouse. At sana nandyan pa po si Kuya Val ano para maabutan namin. Ayan po si Kalingap Awi, ayun no. Nasa unahan siya. At siyempre po na huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at siyempre po Dodong Ruel, Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod Marios Vlog po. Ayan, samahan niyo ako mga Kalingap hanggang doon po sa lighthouse para magkita kami ni Kuya Val. Ayan, malapit na po tayo no, sa lighthouse. Pero naawa siya doon. Naawa siya. Oh, maganda nung umiyak. Oo.
Maganda talaga siya. Mataba talaga. Ang cute talaga nun. Ang cute. Ang bango-bango man, amoy araw. <laughs> Ang bango, amoy araw. Yung panganay, Carla Joy. Yung pangalawa, Carmela Joy. Maganda naman, napuntahan natin. Ano? Okay na yun. Okay na yun, wag na tayo magkwanton. Buti kung may lisensya yan. Buti kung may lisensya. Sabihin mo.
Yeah! Yeah! Diretso na lang sa bahay.
Ayan o, sabi ko kay Kalingap Awi, diretso na kami doon sa lighthouse kasi doon sa bahay. Kasi gusto pa niya pumunta doon sa New One kasi may bibili daw po siya. Kaya sabi ko diretso na muna dito kay sa lighthouse. Ayan, ayan po, malapit na tayo.
Bakit pala yung... Ay, sabi ko sa mga
Ayan po mga kalingap, sa nga po araw ng linggo ano, at akala ko nga po alis sila Kuya Val at saka yung mga Amerikano ano, kaya nagkuhan lang po tayo kaunti dito. Nagpasyal po tayo. Ano po. Ayun. Ayan po, nandito po si Kuya Val.
Diyan, ano problema nung ano, Amerikano?
Hindi kasi Kuya Val sabi niya, Kuya Val, pa shout out po Kuya Val. Ayan po mga kalingap, nandito po kami ni Kuya Val sa lighthouse. Ayan.
Shout out sa mga pugi. Kalingap, mabuhay po tayong lahat.
Ayan.
Marios Vlog.
Ayan.
Thank you po.
Ayan. Ayan, marami po salamat Kuya Val. Ayan po mga kalingap. So, nandito po tayo kay Kuya Val ngayon dahil meron nga po tayong naiabot ano, na kaunting tulong po siyempre sa ating sa Kalingap ano po. So, maraming maraming pong salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, sa lahat po ng mga sumusubscribe sa atin, sa lahat ng mga viewers. Marami pong salamat. At unang-una po sa ating mga from Canada po, maraming salamat po sa mga pinabot ninyo na tulong sa ating mga beneficiary. At ngayon po, paalam na muna po tayo dahil pupunta po tayo sa doon sa pupunta po tayo kay Lola Lilia ngayon at magbibigay po tayo ng pagkain. Ayan po, marami pong salamat mga kalingap. Ayan po, nandito tayo sa lighthouse. Ayan na lang po. Maraming salamat po sa lahat. Si Kuya Kins. Manyang sa kanila pala yung ayan po, siyempre po mga kalingap, nandito po yung ating palaging kasama, Kuya Kins.
Ay, namiss ko ikaw, bro.
Ayan bro, shout out ka naman bro. Congrats bro, congrats.
Saan? Ah, sa chan?
Nandito lang naman kami bro.
May pa-charming, may palaki-laki charming.
Ay, thank you so much, man.
Ayan bro.
Buti napansin mo.
Kakaiba na talaga yung ating bro ngayon. Nasaan si Kwan? Nasaan si Kalingap Gilbert?
Ay, pag linggo, bro, sa ano yun, family.
Okay, tama naman yun. Okay.
Ah,
Kaya ako napadalaw ngayon dahil nga hindi, kala ko palis na itong mga kaibigan natin, mga Amerikano.
may bibigay ka sa akin? Ay, ah.
Siyempre, gusto ko naman makita muna, oo, sa Kalingap, ano.
Ano daw? Hindi pa.
Okay, maraming salamat bro.
Oh, magbibigay ka din sa akin?
Ayan. Shout out po sa lahat. Meron bro.
Oh, sige, salamat.
Pero, yun bro ay off cam.
Off cam ano? Sige, maya, maya.
Ayan, maraming pong salamat.
Yung mga gusto ko, mga barkada ko talaga.
<laughs> Kahit naman bro, wala ako dito. Nandun ako. <laughs> Huwag ka mag-alala dahil
Bait mo talaga, bro. Pero, malaki yung revenue mo ngayon, ah.
sige po mga kalingap, sa ngayon po alis na kami. Ha?
Malaki yung revenue mo.
Wala?
Tuloy lang, tuloy lang, ganun. So ngayon po mga kalingap, araw ng linggo kaya wala hong mga gaanong tao dito sa kuan po ano, dito po sa lighthouse. So ngayon po, maraming salamat po. Ngayon paalis na naman kami at meron pa po tayong pupuntahan. Ay marami pong salamat sa lahat.